Bago tayo magsimula sa ating programa, meron muna akong isang kanta para sa aking kapatid ng pangit. Si Binbing Butiki na gumagapang sa ilaw. Tuwing alas 12, bumababa sila. Ooh. Imbes na si Cesar Montano para sa Senado, sinabi nila si Binbin para sa pulube. Binbin, ang pangit mo! Si Binbin, kutil sa buldit! Bakit di niya tanggalin ang kutil niya? Meron pa siyang tigsa sa buong katawan. Kaya sobra siya sa kapangitan. Si Binbin ang pinakapangit. Pangit pa kay Bakekang si Binbin. Ang pogi daw, hindi kami maniniwala. Dahil siya napakaraming kutil sa kanyang puwet. Ang dami ang pamusit niya. Uy, Binbin! Oh yan, muntik ang pamusit niya. Butiki, baby pa siya sa kanyang puwet. Woo-hoo-hoo. <laughs>